Mga idol, magandang mapagpalang hapon sa ating lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. Panibagong adventure mga idol, ay dadayo tayo doon sa ano, Ditaytayan, manuray tayo man mga idol. May bago tayo kasama mga idol, si Kay Joseph.
Hey! What's up mga idol?
Yan mga idol.
Sama tayo sa panuray.
Kay Joseph mga idol.
Sige.
Bago natin simulan ang ating adventure mga idol, ay pasalamat muna tayo sa Panginoon Maykapal sa paggabay sa akin, sa aking pamilya. Lalo na ang gabay niyo sa kami Lord sa pagpunta namin sa Ditaytayan. Sana makarating kami ng maayos at payapa. Kaya ulit po ako nagpapasalamat sa inyo mga idol, sa lahat ng subscribe ng channel, mga salis viewers mga idol, maraming salamat sa inyo at hindi pag-skip ng ads. Kaya huwag na tayo patagalin, tara na, let's go! Okay mga idol, nakarating na tayo dito sa ano, Ditaytayan. Katatapos natin nguha ng ano ba't mga idol, bato. Kasi kung doon tayo banda mga idol, mayaw, doon sa laot konti doon, yung may mga bangka harap. Pag makarami tayo ng ano mga idol, mga turay, iuwi natin. Kasi yung dala kasi natin ice, konti lang. Pero kung konti lang huli natin, laot tayo bukas. Sana pagpalain tayo ngayong hapon natin mga idol. Padingas muna kayo mga idol kasi gutom na. Mag-ihaw kami ng isda.
Yeah.
Okay.
Tiki-tiki.
Update ko lang kami mga idol pag nandun na kami sa laot. Manuray. Oras natin ay alas 5:58, mag alas 6 na mga idol. Nga pala si Kay Joseph ah.
Hello guys, what's up? Isang mapagpalang malamig na gabi.
<laughs>
Mahangin-hangin.
Pero kaya yan.
Bukot na ta, bukot.
Idol, nakapagpailaw na tayo mga idol. Maghintay tayo na pag ano, gabi. Pag gabi mga alas 6:30 area tayo. Ay, mga idol, ang dami ding bangka nag-ilaw. Tapos tayo. Medyo masama yung panahon mga idol. Kasi sabi nila may bagyo daw. Yung ilaw natin mga idol ah. Online sa TikTok. Daming bangka mga idol, taga amin yan lahat. Mas baba oh. Ba. Ayun nga pala yung isla namin mga idol ah. Layo-layo konti. Ito nga pala yung Ditaytayan. Okay, update ko lang mga idol pag naka-area na kami. Okay, mga idol. Maya-maya konti mga idol, area tayo, naka-ready na yung lambat mga idol oh. Yun oh.
Ang oras tayo mga idol ay alas 6:32. Murag alas 7 na masubang buwan, no? Ay may konti idol, area tayo. Update ko na lang kayo pag naka-area na.
Nga na. Yeah. Lingkod na lang ako.
Yan na.
Sige. Okay. Okay.
Okay mga idol, area tayo mga idol.
Okay. Naka-record na na?
Na magasulti.
Ah.
May bahala Lord.
Stop oh. Stop. Ito. Hinila namin yung lambat. Ah, muti mga idol. No, sa ilalim. You know. Namuti. Ah. Update ko lang kayo mga idol pag na hila na namin lahat, tanggal natin isda. Hindi daw, bira daw. Ayun na kaya ari. Mga idol, namuti pa yung lambat mga idol. Oh.
Oo.
Ito mga idol, oh. At saka yan pa mga idol. Ah. Yun po, tinanggal niya kay Joseph yan. Oh. Mga idol, namuti pa yung lambat. Kala namin mga idol, walang huli. Mayroon pala. Yung sa ilalim mga idol, namuti pa. You know? Tapos natanggal namin mga idol, lahat ng trina. Yun. Ay, abang-abang naman kayo. Update ko lang kayo pag natapos namin ito lahat. Idol na ito mga idol, oh. You know? Ano yung kay Joseph, pinasok na lahat niya sa ano? Sa tiklis. Kaya thank you Lord. Kala ko wala kaming huli eh.
Alrighty.
Wala na?
Wala.
Ha?
Wala.
Video siya. Video eh. Kay ako isod sa bakan. Ay, isod sa bakan, kuya. Kuya, isod diri.
Wala.
Tangtangan kuan, plastic. Yung mga idol, pinasok niya ano, kay Joseph sa ano, ice box. Kay may konting ice yan para hindi mabulok. Yung mga idol, no? Pain ito natin, mga idol. Sobrang dami kasi yung bulan, mga kaidol na, yan, no? Yung buwan. Maaga pa maglitaw yung buwan, mga kaidol. Alas 8 pa. Isod sa kuan, kuya. Plastic. Sa ice. Tapos kanang ice nga gamay, kuasa, pababaw lang. Kanang usa, ipailawom lang usa. Palihog lang. Gasi siya, gasi.
Gasi na.
Gasi sa dagat, di ba? Ituslo. Ituslo. Kaya ituslo. Okay.
Oh, lalam.
<laughs> Okay, mga idol, hanggang dito lang tayo, mga idol. Maraming salamat sa inyong tiwala at pagsusuporta niyo sa channel ko at walang sawang panonood sa video ko. Kaya God bless sa inyong lahat, mga idol. Ingat kayo palagi sa kahit saan man kayo sulok ng mundo. Uwi kami ngayon ng isla, mga idol. Doon pa sa amin, no, yun, no? Yung may mga ilaw ng mga idol. Medyo malayo-layo pa kaunti. Kay may hanapin kaming ano, taga amin kasi kaya umaga pa hindi nakauwi. Okay. God bless sa inyo, mga idol. Thank you. Thank you, Lord. Nakahuli kami ng turay.